Um, nandito na naman po tayo mga kapatid sa mga nakikinig ng salita ng Diyos. Salamat po aming Ama na nasa langit. Salamat po Diyos sa pagpapatuloy namin sa iyong mga salita sa pag-aaral namin. <clears throat> Salamat po Diyos maging sa aming mga kapatid, sa aming mga pamilya, sa mga nakikinig ng iyong mga salita ngayon at nanonood ng video nito. Pagpalain mo sila, Panginoon. Pagalingin mo ang kanilang mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Salamat po in Jesus' name. Pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat> So, ipagpatuloy na po natin. Ang, ito na po ang part three ng aking uh, video. So, hindi ibig sabihin, ibig sabi, hindi ibig sabihin nito na laging sundin ang mga utos ng Diyos. La, hindi laging madaling sundin ang mga utos ng Diyos. Pero sulit ang pagsisikap mo. Sinabi mismo ni Jesus, mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Sa Lucas onse, versikulo twenty-eight. Gawin natin ang kalooban ng Diyos. Gusto niya na sundin natin siya at huwag maging pasaway. Una, sambahin. Sambahin natin ang Diyos. Pangalawa, magpakabanal tayo. Pangatlo, manalig tayo kay Jesus. Isilang tayo na muli sa Espiritu upang ang uh, ating maging mga naging kasalanan simula uh, kay Eva at Adan, sa kanilang simulang kasalanan, sa pagtanggap natin sa Panginoon, at ay mahuhugasan. Mahuhugasan ang ating mga kasalanan sa pagkamatay ng ating Panginoon at matatanggap natin ang kanyang ipinangako, ang Espiritu Santo. Kaya isisilang na tayo muli sa Espiritu sapagkat ang namatay noon ay ang Espiritu na nakikipag-ugnayan sa Diyos. So mabubuhay muli yun at makalalapit na tayo sa Diyos Ama pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. So pananalig natin sa Kanya at pagtanggap. Pangapat, <clears throat> dapat tayo magtiis, sundin ang kanyang kalooban. Panglima, ibigin siya at paglingkuran ng buong puso. Ang aklat ay hindi natin maunawaan. Tama? Tama po. Sa isang aklat, kapag hindi natin binasa ang buo, ang lahat ng chapter o kabuuan ng aklat, hindi natin maunawaan. At kailangan natin ang Espiritu Santo upang maunawaan ito.
Tayo dumalangin sa Diyos at patuloy niyang bubuksan ang ating espiritual na pag-iisip. <clears throat> Magliliwanag ang ating puso't isipan. Malalaman natin kung anong kalooban ng Diyos. Sinasabi niya sa Juan, versikulo labing-sais hanggang versikulo labing-sais hanggang versikulo trese. Ngunit pagdating ng Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa lahat ng katotohanan, katotohanan galing sa Diyos, sapagkat ang sasabihin niya ay hindi mula sa kanyang sarili, kundi ang kanyang narinig, at ipahayag niya sa inyo ang mga mangyayari sa hinaharap. So ito yun, ito na nga yung sinasabi ng Panginoon na pinangako niya bago siya umalis <clears throat> na tatanggapin natin ang Espiritu Santo, Espiritu ng katotohanan. Papatnubayan niya tayo sa lahat ng katotohanan galing sa Diyos. So gayon magliliwanag ang ating isipan. Paano, paano tayo magkakaroon ng pananampalataya o pananalig? Yun nga, sinasabi sa Roma, kasampu, versikulo labing-siyete. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig. Pakikinig sa salita ng Diyos. So magkakaroon pala tayo ng pananampalataya kapag tayo nakikinig ng mga salita ng Diyos. Ano ang tamang daan patungo sa langit? Gaya ng sinabi ko sa part two. Sinabi niya sa Juan fourteen, versikulo sais, siya, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko, sinabi ng ating Panginoong Hesus. Si Jesus lamang ang tamang daan, ang tamang daan patungo sa langit. Yan ang <clears throat> ating Panginoon. Siya ay mapagpakumbaba, mahabagin, mapagmahal na Diyos, maunawain. Paano ba tayo magkakaroon ng relasyon sa Diyos? Sinabi niya sa sinabi niya sa kanyang salita sa Juan one versikulo dose. Paano tayo magkakaroon ng relasyon o magiging anak ng Diyos? Sa Juan one versikulo dose, kaya't ang lahat ng nanalig at tumanggap sa Kanya ay pinagkalooban niyang maging anak ng Diyos.
So, pamamagitan nga ng ating pakik, uh, pagtanggap sa Panginoon at pananalig sa Kanya, doon tayo mag, pinagkalooban ng Dyos na maging anak. Maging anak tayo ng Dyos. Doon tayo magkakaroon ng relasyon sa Dyos pamamagitan ng pananalig at pagtanggap natin sa Panginoong Hesus. Napakalinaw sa ating banal, sa banal na aklat ng Panginoon. <clears throat> Ah, meron bang ibang pangalan na ibinigay ng Dyos na sukat ikaligtas ng lahat ng tao? Wala. Maliwanag sa salita ng Dyos sa Gawa four, versikulo dose. Kay Jesucristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, tanging ang pangalan lamang niya ang ibinigay ng Ama para sa ikaliligtas ng lahat. So, tanging ang pangalan lamang ni Jesus ang binigay ng Dyos para magkaroon tayo ng kaligtasan. Unawain po natin mabuti ang sinasabi ng salita ng Dyos. Sinasabi niya, <clears throat> ito naman po ang mga gawa ng Dyablo, gawa ng mga demonyo. Kung ano ang sinasabi ng Biblia, nilalarawan ng Biblia si Satanas bilang isang tunay na persona na di nakikitang sa di nakikitang dako ng mga espiritu. Sinabi sa kay Job one versikulo sais, sinasabi nito sa atin ang tungkol sa kanyang mabalasik at malupit na mga katangian, pati, pati ang kanyang ubod sa mga gawa. Sa Job one, Job, sa Job one versikulo trese hanggang nineteen. Sa Job two versikulo siyete hanggang eight. Sinabi rin sa sa pangalawang Timoteo two versikulo twenty-six. Inuulat pa nga nito ang pakikipag-usap ni Satanas sa Dyos at kay Jesus. Sinabi sa Job one versikulo siyete hanggang dose. Sinabi rin sa Mateo four versikulo one hanggang onse. Sinabi, sinabi rin sa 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 Juan <clears throat> ikasampu versikulo sampu, John ten ten. Dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at magwasak. Si Satanas ay tinutukoy dito.
Kaya mag-ingat tayo, manalig tayo sa Panginoong Hesus. Siya lamang ang makakapagligtas sa atin, ang ating Panginoon. Kung babasahin mo pa to, ididiretso mo sa Juan ten ten. Isang buhay na ganap at kasiyasiya ang pinagkaloob sa atin ng Panginoong Hesus. Ibig sabihin ng buhay na kasiyasiya, yung mamumuhay tayo ng, ng maging magkaroon ng kapayapaan sa ating puso. Tayo maging masaya kahit may dumarating mga problema, malalampasan natin ito pamamagitan ng pananalig natin sa Panginoon, pamamagitan ng ating panalangin, panalangin sa Diyos. Na sinabi rin sa Pahayag dose, versikulo siyete, at nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka. At hindi sila nanganalo, ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan. Siya inihagis sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. So tinukoy dito si Satanas ang, ang mga nagkudita sa langit. Sila, sila yung tinatawag na falling angel na ibinagsak dito sa lupa. Sila'y nagkalat. <clears throat> Kaya nagkaroon ng mga kapre, tikbalang, mga multo, mga white lady, black lady, laman lupa. Sila yung mga espiritong hindi natin nakikita. Ngunit sila ay nagpaparamdam. Minsan nakikita nila natin sila sa uh, webcam. Yun ang tinatawag na mga falling angel. Sila yung mga nagkudita sa langit na pinarusahan ng Diyos. Kaya nag-iba ang kanilang mga itsura. Dating mga magagandang lalaki sila. Maganda ang kanilang shape. Mga mapuputi. Ngayon, nag-iba na ang kanilang mga itsura. Hindi na magagandang lalaki. Dahil pinarusahan sila ng Diyos, binagsak sila dito sa lupa. Sindami sila ng buhangin sa dagat ayon sa salita ng Diyos na aking nabasa.
Sinabi rin sa Juan eight, versikulo forty-four, kayo'y sa inyong amang Dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng noong una at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. So ibig sabihin, sinungaling talaga siya, si ang Dyablo. Yan ang mga gawa niya. Pumatay, magwasak, magwasak ng pamilya, pumapatay siya ng tao, kumukuha siya ng mga kaluluwa upang dinadaya niya ang isang ang mga tao upang mapunta sa impyerno at hindi makarating sa langit. Sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagkat nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisin sisisampalataya. So, kung wala ka palang pananalig sa Diyos, ikaw pala'y binulag. Binulag ang iyong isipan, ang iyong mga mata. So, kailangan natin ng Banal na Espiritu Santo para maunawaan natin ang salita ng Diyos. Kaya ang sinasabi dito na aking ipinaliwanag na sa inyo. Upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo, ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos sa uh, Pangalawang Corinthian, Pangalawang Korinto four versikulo four. Sa Unang Pedro five versikulo eight hanggang nine. Maging handa kayo at magbantay. Sinabi niya sa Unang Pedro five versikulo eight hanggang nine. So maging handa kayo at magbantay. Ang Dyablo, ang kaaway ninyo ay parang leyong umaatungal at aaligid-aligid na naghahanap ng masisila. So yan po ang mga gawa ng Dyablo na dumadaya sa buong sanlibutan. Upang mabuksan ating isipan, makinig tayo ng salita ng Diyos sa mga nagtuturo ng katotohanan tungkol sa Panginoong Hesukristo. Siya ay naging tao, hinubad niya ang kanyang pagkata, pagka-Diyos. Namuhay siya ng isang alipin.
Tinuring siyang makasalanan pero hindi siya makasalanan. Tinuring siya makasalanan dahil sa ating mga kasalanan. Nung namatay siya sa krus para sa ating kaligtasan. So, maraming salamat po mga kapatid. Sa susunod na video, pang ang uh, labing apat, <clears throat> pang-apat na video na po. Ang buod ng Biblia ang susunod. Salamat po, Diyos na Ama na nasa langit. Muli po nagpapasalamat kami sa iyo. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.